Mga electric car, guys. Yan, papasilip ko lang itong mga electric car. Yan. Itong itim na to, isang araw pa lang, sira na. Yan, tumabingi na yung gulong. Yung isa straight, yung isa tabingi na. Binangga yan. Makikita nyo, nadali. Iba yung bumaluktot dyan. Yan. Ito bago lang to, yung pink. Yan. Ito yung e-bike. Ganda. Folded siya. Ito maganda. Ito ang gusto ko. Yan. Alright.